Yan mga idol, yung ating huli. Yan, yung huli natin ngayong umaga. Kasama natin si Idol Jeepers T V. Ayan.
Yan guys, dito tayo sa laot pa rin. Uh, pabata pa rin tayo. Sa Idol Jeepers T V. Ayos na yan. Kahapon na malalaki niyan. Patay na yan. Guys, may huli tayo sa Mara Ilog. Ayan. Yun guys. May nakita tayong uh, eel or payangitan. Tawag sa amin dito sa Mindoro. Kaya papanain natin, nilagay natin isda natin doon para lumabas yung ulo niya. Yan, papanain natin. Lumabas na guys yung ulo. Ay guys, yung payangitan. Guys, huli tayong ano guys, payangitan oh. Pinana natin. Ano? Ay, malaki-laki na rin. Ay guys, yung huli nating ilo. Lagay natin sa bangka.
Mga idol, buhay na buhay pa eh, no? Ayan, no? Huh? Humihinga pa mga idol.
Gaya ng isda dito sa amin lugar.
Yan yung mga hinuhuli namin Idol Jeepers T V dito sa atin sa Mindoro. Yan.
Hmm. Lalaking itiman. Itiman guys, ang tawag dito. Yan. Meron tayong mga purak. Yan, huli natin. Meron din tayong dalawang pugita. Yan. Abel, taasi daw yan dalawang pugita. Yung ating pugita guys, oh.
Dalawang piraso.
Yan, dalawang pirasong pugita. Yan, oh. Yung ating master chef, nagluluto yung ating master chef guys, oh.
Yan guys.
Hindi nakasama si Insan Kent kasi pumunta siya ng bayan kaninang umaga. Kaya kung dito si Insan Kent, tatlo kami na Idol Jeepers T V na magpi-fishing na naman ngayong araw mga idol. Mga idol, ay magpo-food trip na.
Talaga.
Yan yung huli natin, binawasan natin ng konti kasi gutom na talaga tayo. Ayan si Idol Jeepers T V. Yan talaga.
Hindi talaga.
Kain tayo guys.
Minsan lang naligaw dito.
Minsan lang maligaw, meron tayo din gulay. Yun. Kain tayo guys, kain tayo.
Oh, may sili.
Yung ating suka, abaw naman.
<laughs> Kalas tayo dyan, mahalang.
Ang ating prito. Talaga. Kain tayo guys.
Hello. Sariwang sariwa, nagalutong-lutong.
Okay guys.
Sariwang sariwa yung ating ulam, oh.
Yan o.
Yan, yung ating gulay. Okay, lagay mo gulay yan, pisan. Upo yata yan.
Talaga. Okay. Let's go guys.
Yan, kain tayo.
Hataw tayo, hataw.
Ga.
Yan.
Yun.
Tayo idol.
Guys, kain tayo guys.
Let's go.
Ulam.
Yan.
Kain tayo.
Dito tayo sa kwan.
Dito tayo sa Rancho Pinamay Oriental Mindoro.
Oh.
Kasama natin si Idol Jeepers T V at saka si Insan Kent. Lagi natin kasama sa pagbablog natin.
Hmm, may, may ano ko, pusa.
Kasi idol, huwag ba mong bigyan?
Ano?
Mm. Banat.
<laughs> Tayo mga idol, oh.
Hmm?
Anong, anong gagawin dito sa kuwan? Sa huli nyo?
Fresh na fresh mga idol.
Dito lang kayo makakita ng isda na bago iluto ay ano pa, humihingi pa.
Sariwa.
Hmm?
Kaya parang tayo sa sili.
Hindi ka na kayo manghang?
Bawal.
Hmm. Bawal? Bawal. Hmm?
Hindi pa pala
Mm.
pansa ulcer.
Ming, ming, ming.
Ah.
Sarap ng lasa ng isda na sariwa, bagong huli.
Fresh na fresh yan guys.
Lalo ko nahuli natin yung ano. Isa.
Barakuda, sayang.
Naka, nakawala guys, yung pinahan natin barakuda. Sayang.
Hindi, ano? Gulay.
Ito lang ang kagandahan dito sa lugar namin. Pag gusto mo sariwang isda ay ano, magdatib ka lang. Yan, meron ka nito ulam. Kaya napakaswerte yung mga taga dito sa malapit sa dagat, yung sa probinsya.
Mm. Mm. Lalo na guys, kung masipag tayo sa dagat.
Hindi katulad sa
Wala tayong problema sa ulam dito.
kung iba ay na problema makatikim ng isda, dito naman sa amin, basta masipag ka lang.
Pati mo na kamera.
Palit tayo, palit naman.
Ayos yan.
Mm, sarap. Fresh na fresh guys, yung ating huli.
Hmm, naga...
Hmm?
Kahit tayo ah.
Hmm. Yan tayo, idol.
Tapos sili pa.
Hmm.
Wow!
Hmm, may manok. Palaslaan tayo sa sige ka. Hindi pa tayong pwedeng bumanat. Pero dito sa pan ay ayos ito.
Kaya pala yun ang dalawa doon sa may tiling-tiling.
Kami yun.
Kung lamang kayo, ah, ah, sundan ko kayo.
Kailangan mo naman yung bangkay.
Ay kaya nga, sabi ko, ay, sobrang init sabi ko sa biyahe, ay, hindi na ako sumunod.
Kami dalawa lagi magkasama yan.
Nga ko eh.
Hmm. Kahapon nga niyaya ako magtidyoy, tanghali na.
Nakadalo pa kami.
Sa amin naman sa lubungan yun ng Joy.
Hmm.
Hindi, wala na akas matidyoy sa inyo rin.
Ah, doon ay may nauna sa amin. May masunod. May isa pang masunod pa.
Swerte na lang ako kanina masunod yung pugita.
Mas okay na magpamputasan ka na lang muna pala.
Hmm.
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 Ang teknik naman namin sa amin pag pan, may munti si Buryo, pag gulpin laking taib, yung malit na napana. fifty-one naman habol, pasuot.
Oo.
Ilaw ng flashlight. Yan, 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 yan.
Hmm.
Mm, mm.
Hmm.
Nakuha niyo yung kabahagi niya. Sabi, ang tagal niyo naglangoy. Nakuha niyo yung kabahagi ko.
Sino?
Tusa.
Ay pa, idol.
Ngat, taas na ito.
Kunti lang, pinsan.
Hmm.
Kunti lang.
Ano?
Ngat, ako yung ina pwedeng pagkain ng ito pagkain ng dagat.
Bakit?
Nag, ano yung tiyan ko na. Basta ako galing dagat ay hindi mo na ako nakain ng todo.
Mamaya na makain ka.
Hindi, galing sa bahay.
Sarap niyan. Kakain, pahinga, sabay tulog, abaw. Pagising, sabay inom, aba.
Ha? Hindi man siya mag-inom.
Hmm.
Minsan lang siya mag-inom.
Uy! Buhay pa ako, natalon pa.
Ba,
Nandun na, minsan ka nag-inom, no?
Hmm.
kumpurme lang, no? Pag may okasyon.
Depende pa rin. Lumaan nga niyang pista Pasko doon sa amin New Year eh. Yan yung pista pala.
Kaysa nag-inom ka.
Nagtibulan. Inula naman kami eh. Di wala din. Pasko New Year wala. Hmm? Tapos hindi maubos yung isang piraso ay. Kahapon pa naman ng kaya isda.
Ang lalaki baga naman yan, no? Itiman, no?
Nag, nag ano kami kahapon, naglambat.
Yan, ho?
Kaya?
Sa amin, may lang. Inihaw. Tapos pinirito. Sina
Paano pala nakasama ito pinsan? Pinunta mo?
Hmm.
Hmm.
yung isang araw pa sana kami. Napakaantay ko eh.
Yan, maga.
Nagkuhan, nagkuha pala, nagpabundok pala yung mga re.
Hmm.
Nayaya na naman na ako. Pabundo kanina, makakuha mangga. Sabi ko mamaya.
Makadokod pa ruler.
Ano papa? Ano papa?
Ang antok naman.
Mm.
Ah, hindi maubos ang laki itiman.
Hirap maubos ay.
Ang lalaki itiman, guys.
Dito sa amin na hirap maubos yung isang buong isda sa ibang lugar ay kwan. Kulang pa. Hmm.
Tao dun. Ang dulo, kanin pa ako.
Eh.
Ah, hindi ko na kaya.
Hindi pa kaya.
Papinsan. Hmm.
Naga crunchy yung prito.
Ano akong isda guys oh. Fresh na fresh yan guys.
Ang idol, ayos ka na.
Okay, ayan. Ganito lang kami dito sa amin.
Ang dami.
Panalo.
Hmm? Guys oh.
Sariwang sariwa naman oh.
Yun, thank, thank you so much guys sa palaging pag-support sa ating channel. Yan. Sana i-support nyo rin si Idol Jeepers T V, yung kanyang YouTube channel guys. I-ano natin sa pag in-edit natin itong vlog natin. Ayan. Marami pong salamat sa patuloy na pag-support. Yan. Thank you, thank you guys.
Nga, salamat idol.
Yun. See you sa next nating adventure. Baka sa sunod, baka tatlo na kami sa mga next vlog natin. Depende kay Pinsan kung hindi siya busy. O kaya si Idol Jeepers T V. Yun. Maraming salamat mga idol.
Hanggang sa muli.
See you sa next vlog namin.
Kita-kita ulit tayo.